Ayan mga boss, ah, panibagong araw, araw ng ah, Saturday. Ayun, day off ng tropa bukas. Ayan, ah, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Ayun, ah, dito pala mga boss, sa may likod is ah, nag-start na rin pala tayo dito mag-plastering mga boss. Ayan, Nagpa-plastering na natin to lahat mga boss. Itong sa side na to. Ayun. Tapos dito is continuous din tayo ng uh, asintada dito mga boss. Ayan. Ito, asintadahan na natin to. Tapos yung isang uh, natira na yun is i-close na rin natin yun mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ah, bali ganito yung nangyari mga boss. Ayan yung uh, sinabi ko sa inyo nung nakaraan. Ay yung uh, pinakang sanepa natin mga boss. Uh, naging, bali naging dalawang uh, two by three siya na C-Parlin. Ayun. Hanggang dito mga boss sa kabila. Ang nilagay naman natin na partner dun sa taas mga boss is uh, angle bar. Ayun. Angle bar naman yung nilagay natin doon, yung pinakang partner na itong uh, pinakang C-Parlin. Ayan. Uh, bali ano yan mga boss, ten inches yung pinakang height niya mula dun sa may pinakang ibabaw nung C-Parlin natin na isa, tapos yung dito sa ilalim is ten inches. Uh, the same nung dun sa may, ayun yun, sa may pinakang uh, pinag uh, sasandalan ng uh, gutter natin mga boss. Ayan. Bali pa, bali naka-square siya ng uh, ganyan mga boss. Ayan. Support tayo ng uh, pinakang angle bar natin na, naka-welding dun sa two by three na tubular natin. Ayan, hanggang dun sa dulo mga boss. Ayan. At dito pala sa taas mga boss is uh, bali ganito yung nangyari. Ayan. Ito yun. Kung makikita nyo mga boss is ayan yung uh, angle bar natin. Bali, ginrinder natin to dito para maipasok natin yung pinakang angle bar natin hanggang dito sa may ilalim. Ayan. Ganyan yung kinalabasan mga boss. Uh, naka-welding dito, tapos naka-welding din dito. Tapos dito sa may pinakang two by three na tubular natin, dyan siya naka-welding. Para yung pinakang ito, ito yung pinakang diretso na yan is pantay siya. Same lang rin do, the same doon mga boss, ayan, oh. Kung makikita natin, ayan. The same lang doon. Tapos ang nasa ibabaw mga boss is angle bar. Tapos yung gutter pala natin mga boss, ah, hindi ko sa inyo napakita kahapon. Ito pala yung uh, yung pinabend natin tong uh, gutter natin. Ito nga stainless to. Uh, bali nagpa-bend din tayo dito ng one uh, inches. Uh, para dito natin i-re-rivet, ayan. I-re-rivet na, niribit natin dito sa may pinakang C-Parlin. Ayan yung pinakang last na C-Parlin. Tapos nakasandal siya dito. Ayan, nakasandal siya. Tapos ito, nakaribit na to. Nakaribit hanggang dun sa dulo mga boss. Sa C-Parlin natin. Para talagang uh, nakasupport, naka, nakakapit siya dito sa may pinakang uh, C-Parlin natin. Ayun, uh, maglalatag na pala tayong mga boss ng uh, bubong ngayon. Ayan, iakyat na natin yung mga bubong natin.
We are heroes tonight. Yeah. Night.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town. From
Ayan mga boss, ah, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, ayun, ah, natapos na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Ayun, um, dumating pala yung may-ari kanina mga boss, ayan, na uh, bumisita. Ayun, nagdala sila ng, ah, nagdala ng pamerienda. Ayun, uh, every Saturday pala sila pumupunta mga boss, ayun, laging nagdadala ng merienda. Ayun, ngayon lang tayo nagpasalamat. Ayun, ah, ma'am, ah, tsaka sir, ayun, maraming salamat sa pamerienda. Kay Sir Ed Eldrick, tsaka kay Ma'am Claire, ayun, ma'am, maraming salamat po sa pamerienda. Yung dito pala mga boss sa likod, ay eto, ah, napalitadahan na pala natin to mga boss, ayan. Yung paikot na to, eto na lang, tinatapos-tapos na lang to. Tapos dito sa may side na to, eto na lang yung hindi napapalitadahan mga boss. Yung dalawa doon na wall, ayan, ah, tinatapos-tapos na lang din yan. Ang matitira na lang dyan mga boss is ito, itong area na to. Siguro by, min-, by Monday is mapapalitadahan na rin to. Nakapag-C H B laying na rin pala tayo dito mga boss. Ayan, hindi lang natin na tapos to mga boss is, uh, uh, kasi nagkulang yung uh, hollow blocks natin. Ayan, by Monday magpapadeliver ulit tayo para dito sa hollow blocks na kulang natin dito. Tapos uh, by Monday rin mga boss is tatanggalin na natin lahat ng forma natin dito sa baba. Ayun, naka two weeks na naman tayo dito mga boss. Uh, kaya pwede na nating tanggalin. Wala na naman tayong niloload na mabibigat sa taas. Kaya pwede na siyang tanggalin mga boss. Tapos dito sa second floor mga boss, ayan, nakapag-bubong uh, na pala tayo mga boss. Ayan, uh, lagyan na natin ng bubong. Uh, bali flashing na lang yung mga kulang na ito mga boss. Ayan, uh, nabubungan na natin. Ayan, kompleto na mga boss. Ayan, nabubungan na natin tong uh, second floor natin. Next natin mga boss is, uh, ayan, uh, magpi-finishing na tayo dito sa second floor. Ito na lang naman, ito lang naman yung hinihintay natin dito mga boss, mga bubungan natin. Tapos magpi-finishing na tayo, kakantuhan na natin tong mga bintana. Tapos kung sakaling uh, makapagpa-deliver na tayo ng uh, makapagpa-deliver na ng uh, mga pinto is mai-install na rin natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss, ayan, kung makikita natin. Ayan, kahit di na tayo naglagay ng sanepa mga boss, ayan, natakpan na rin natin, natakpan na rin ng pinakang flashing, uh, yung pinakang side ng uh, bubong natin.
Ayan, yung pinakita ko sa inyo mga boss, ayan, dalawang C-purlin yung ginamit natin. Ayan, para mag maging ten inches yung pinakang kapal niya. May gap lang siya ng konti. Ayan, yan na yung kinalabasan mga boss, ayan. Tapos eh, itong sa side na to mga boss is the same lang ang laki ng dito sa may side na yan mga boss. Nalagyan na rin natin ng flashing yan. Ah, ito mga boss, yung sa may pinaka, pinakambaba, kung, ma kung makikita nyo mga boss, is nakaawang pa siya. Ah, hindi pa natin pinul natin pinuli rivet yan mga boss. Ah, madalang pa yung rivet natin yan para lang hindi matanggal ng hangin. Ah, kaya natin yan mga boss, temporary yung rivet natin. Bali mag, ah, mag-i-install kasi tayo dito mga boss ng spandrel. Ayan, itong paikot na to hanggang dun sa may kabila mga boss, is spandrel yung ilalagay natin dyan. Kaya hindi muna natin i-rivet to kasi ipapasok pa tayo dyan mga boss yung pinakang uh, fascia cover natin mga boss ng uh, spandrel natin. Ayun. Uh, pakita ko na lang rin sa inyo uh, once na nakapag-install na tayo ng spandrel mga boss. Kaya, kaya itong uh, two by three na C-purlin natin mga boss is matatakpan din niya ng fascia cover ng ng spandrel natin. Ayan. Kaya nakatakip din to mga boss itong pinakang Uh, C-purlin na yan. Kaya wala tayong magiging problema yan. Hindi rin kakalawangin. Ayan, ganito pala yung itsura sa, ano, sa taas mga boss. Ayan. Kulay white pala yung ano natin, yung pinaka long span na in-install natin. Ayan, na, na full screw na natin dito sa side na to, pero may mga kulang pa tayo dyan mga boss. Pati dun sa side na yun may kulang. Kinulang yung screw natin, kaya uh, bibili pa tayo para makumpleto. Ayun, the same nung lagi natin ginagawa mga boss is, ayan. Uh, kada isang groove mga boss, isang, uh, isang screw yung nilalagay natin para talagang matibay. Tapos uh, lalagyan din natin ng uh, pinakang ball kasi yan mga boss. Itong mga screw natin. Ayun, uh, ganito yung pagkakakabit ng flashing natin mga boss. Ayan, oh. Ano to mga boss ha? Plain flashing yung uh, ginawa natin. Halos uh, the same lang siya nun. May dalawang groove lang. Itong nilagay natin dito is, ayan, isa lang yung pinakang groove natin dito mga boss ito. Isa lang siya tapos plain. Plain na siya. Uh, katulad nung dati mga boss, lagi nating ginagawa is na, ayan, kinakat natin to. Ayan, sa mga nakakasubaybay sa mga video natin. Ayan, may uh, video tayo about dito kung paano mag-cut. Ayan mga boss, ginuguhitan lang natin dito, tapos yung dito sa side. Tapos kinakat natin ng ganun. Tapos yung pinakang nakat natin, tinutupi natin sa loob. Ayan, para hindi na makasugat. Ayan, bali ito mga boss is lalapat pa yan. Uh, ang gagawin natin dito mga boss, ayan, kung makikita natin nakaawang, bali tutupi lang natin ng ganon. Uh, kulang, uh, kulang lang to sa bend ng, ng konti. Bali, ang mangyayari dyan mga boss, itutupi natin.
Natin doon, tutulak lang natin ng bahagya doon para dumikit na siya dito. Para hindi makakapasok yung uh, ulan mga boss kung sakali. Niriribitan din pala natin to mga boss. Ayan. Itong uh, bawat groove din niriribitan natin. <clears throat> Ayun, tapos ito na lang yung lalagyan natin dito mga boss. Yung sa may uh, uh, ano naman to, uh, wall flashing naman yung ilalagay natin doon. Tapos dito, uh, maglalagay tayo ng pinakang cap. Cap flashing naman tayo dito mga boss. Hanggang dito sa may pinakang uh, likod. Ayan, kompleto na. Share ko na lang rin ulit mga boss. Pagli-layout na itong bubong, kang paano natin matutuwid itong pinakang nasa uh, gutter natin. Ayan. Ginagawa natin, may video din tayo mga boss doon about sa pag-iiskwala nga nito. Nitong uh, bubong. Hindi lang to mga boss basta-basta ilalapat mo lang. Kailangan mga boss is naka-eskwala din yan para yung pinakang uh, pinakang tatama dito sa gutter natin hanggang doon is uh, the same yung pinakang uh, space niya para doon sa gutter natin. Once kasi mga boss yan na nilapag lang natin tapos wala sa eskwala yung uh, bahay, uh, mahihirapan tayo mag-adjust mga boss kasi nakatornilyo na yan, bubunutin ulit natin. Kaya ang ginagawa natin mga boss, uh, dun sa mga nakakasubaybay, yung may video tayo doon, pag mula dito sa kanto na to mga boss, tapos hanggang doon, nilalagyan natin ng tansiyan mga boss. Tapos iniiskwala natin. Dito tayo kukuha ng uh, reference mga boss. Uh, yung tansi mga boss, i- i- itatali natin dun sa dulo hanggang dito. Hanggang dito sa dulo na to. Tapos dito natin iiskwala dito sa kanto na to. Para itong pinakang uh, space ng bubong natin mga boss is the same yung pinakang space dun sa gutter natin para hindi tayo maligaw mga boss. Once kasi mga boss na hindi naka-eskwala yan dito sa may kanto mga boss, pagdating yan sa dulo, uh, hindi siya parehas yung, yung pinakang uh, space dun sa gutter natin. Baka may time pa na kumulang yung uh, pinakang bubong natin, yung pinakang yero natin. Kaya napaka importante yan mga boss, dito sa kanto, i-eskwala natin papunta dun. I-adjust natin. Tapos, uh, yung pinakang uh, tapos yung pinakang gap man naman mga boss, ito. Katulad nito. Ayan. Ayan, napaka-importante din mga boss, itong matitira na gap. Ayun. Itong uh, matitira. Uh, lalo na mga boss kapag uh, nakapagpa-bend na tayo ng, ng flashing nga natin, yung pinakang wall flashing natin. Uh, kailangan mga boss, yung uh, pinakang wall flashing natin pag sa mga ditong area, kailangan pasok pa din yung pinakang haba ng flashing natin mga boss. Para dito naka-slant, nakapa-slant yung uh, pinakang uh, wall flashing natin para ito takip na rin, para di na rin tayo mamroblema. Ang ginagawa naman natin yan mga boss, isusukatan natin kung anong haba nito.
Yan, kung anong haba niyan. Tapos, i-divide natin mga boss dun sa laki ng yero. Ayun, ah, pag dinivide natin dun sa laki ng yero, ayun, makikita na natin kung anong space yung ilalagay natin dito sa gilid, tapos yung space dun sa may kabila. Ang ginawa natin yan mga boss, kung gaano ah, binalance natin, kung gaano kala, kalaki yung ah, pinakang space na natira dito, ganun din yung pinakang space dun na tinira natin, hinati natin. Para yung flashing natin is ah, saktong-sakto yung pinakang, pla-, ah, pinakang flashing na ilalagay natin dito mga boss. Ayan, the same din dun mga boss sa dulo. Ayun, isa pa yun mga boss na napaka-importante din yun. Ah, lalo na kapag nakapagpa-bend na nga tayo ng ano, ng mga flashing. Kailangan pumasok dun sa pinakang ah, groove ng bubong natin. Ayun. Ayun, totally ano na tayo dito mga boss. Totally tapos na tayo dito. Ito na nga lang, mga flashing na lang. By Monday is uh, makukumpleto na natin to. Itong ah, flashing dito. Ayan. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun muli. Ah, maraming maraming salamat sa inyo na patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ah, muli, maraming maraming salamat. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.